Magkahalong pangamba at panghinayang ang sigaw ng mga residente ng Batangas nang personal nilang nasaksiyan ang pagbagsak ng mga bato sa ilang bahagi ng Taal Basilica, ang pinakamalaking simbahang Katoliko sa Asya. Isa ang Taal Basilica na napinsala sa magkasunod na lindol noong nakaraang linggo. Baga alas nuwebe ng gabi, Martes noong nakaraang linggo ng unang yanigin ng lindol na may five point five magnitude ang Batangas. Ang pinakamalakas sa pagyanig umabot sa intensity six na naramdaman sa Batangas City.
Uh, may mga part yung fault na very strong yung bato, mayroong part na weak. Ano? So nagbe-break yung fault independently sa iba't ibang segment na, na maliliit na earthquake. Ano?
Paalala ng PHIVOLCS, huwag basta maniwala sa mga kumakalat na babala sa social media. Wala kasing anumang instrumento sa ngayon na makapagsasabi kung kailan darating ang lindol.
So dapat huwag tayong maka- mabahala kung may nagkakalat na <laughs> sasabihin na the next week magkakalindol. No? Uh, walang katotohanan yon. Ano? Ang gusto lang nating mangyari, dahil nga merong tayong fault dito sa Metro Manila at may potential na mag-generate na maximum na seven point two magnitude, uh, gusto nating maghanda yung mga tao.
Ang sigurado lang, dapat alam natin ang gagawin sakaling dumating ito. Maganda ng go bag o emergency survival kit na may lamang pagkain, tubig, gamot at iba pang pangangailangan. Magtakda ng plano o emergency plan kasama ang pamilya sakaling abutin ng lindol. Kung abutan ng pagyanig sa loob ng bahay o sa gusali, pumunta sa ilalim ng lamesa. Tandaan ang duck, cover and hold para maprotektahan ang ulo sa mga maaaring mahulog na kagamitan. Kung abutin sa labas, tumakbo sa pinakamalapit na bakanteng lote. Magmasid at lumayo sa mga poste. Tandaan ding huwag na huwag sasakay ng elevator sa ganitong sakuna. Kung nasa elevator man, pindutin ang bawat floor at lumabas agad kung may pagkakataon. Kung abutan naman sa sakyan, manatili sa loob at umiwas sa mga tulay, flyover, at sa mga istrukturang maaaring tumumba o magiba. Maging alisto sa aftershock at huwag magpaka-kampante. Mga igan, imbis na magpanik at maniwala sa mga hindi beripikadong impormasyon, maganda at maging alisto sa lahat ng pagkakataon.